Five to mga idol, oh. Uy, harap ka rito. Ayaw marap. four five to mga idol, oh. Mga lemon sweater. Lemon sweater, four five mga idol. four five to. Ito rin, oh. four five mga idol. Bagong seller to. Mga lemon. Lemon niya mga idol. Gaganda. Oh. four five, four five. Solid. Oo. Gaganda ng katawan niya mga idol. May, may bawas pa yan mga idol. Ito rin. May mga bawas pa. four five lang mga idol. Ayan o. Maganda. Mga lemon. Ito boss, mga stand. Mga eleven months no. eleven months tag mga idol, lemon. four five lang. May bawas pa to. Ito mga idol, oh. Mga dome. four five. Mga dome nila, may mga dala rin silang dome mga idol. Bagong seller. Ito naman mga idol, oh. Mga gray, four five din. Ayaw marap dito. four five. Mga farm quality to mga idol, may sariling farm. Uh, four five yan mga idol. five. Eh boss Joseph to. three five.
Dilim pa. Hmm, three five to mga idol. Kay Boss Joseph. three five lang to mga idol. five. Ayan. Mga taga Mabalacat, Pampanga. F B boss. F B, hindi ko magbibigay. F B. Ha? Number? Oo, oh, sayang eh. Tingnan mo sila ano. Ayan, number ni boss.
zero nine one two, two three eight, zero seven nine eight.
Pangalan?
Mark.
Si Mark ng Mabalacat, no? Ayan mga ba, idol, bago natin seller dito yan. Pampanga, mga three five lang. May mga bawas pa ba, boss?
Ano ba about?
Oh, may bawas pa mga idol. Pag mga taga-norte, may mga order, pwede nyo tawagan si boss. Okay, salamat boss ha. Ito pa pala. Ito pala, three five mga idol. May bawas pa naman to mga idol. Taga Mabalacat, Pampanga. Ayan. Mabalacat, Pampanga mga idol. three five three five lang yan mga idol. Eh boss Batang to. Eh boss Batang mga idol. four five. Binabay oh. Ulit yan. four five. Eh boss Batang. four five to. Ayan oh. four five. Eh boss Batang to mga idol.
four five to mga idol kay Boss Batang. Idol, oh. Ito four five. Ayan na! Na-vlog pa ako eh. <laughs> four five mga idol. four five. four five to mga idol. Kay Boss Batang. Ganda nito, oh. four five lang mga idol kay Boss Batang to. Yung mga idol, oh. four five. Kay Boss Batang. four five to mga idol. five, ayan oh. Bagong seller natin dito sa Bocaue mga idol. four five. Ayan. four five yan mga idol. Ayan oh. Mga bloodline natin, boss. Ano mga bloodline?
Peter, Lemon.
Sweater. Sweater lemon, no? Ayan, four five to mga idol. Yun, oh, nagwawala. <laughs> Nagwawala siya. Yan mga idol. four five. four five to mga idol. Gaganda, oh. four five mga idol. Ito rin mga idol. four five.
Ha?
Gaganda.
Oo nga. four five. Mga ano to, farm quality.
Oo.
four five mga idol. Farm quality to sa bagong seller.
Ang presyo katamtaman lang.
Oo.
Pero <laughs> gaganda.
Wala na. Wala na si Tony. <laughs> Tony six K din.
Wala na.
<laughs> Pero okay naman. Maraming good feedback kay Tony.
Oo. Tama yung presyo natin yun eh.
Oo. May bawas pa to, boss, no?
May bawas pa naman.
Oo. Kaya maganda.
Kung ano na lang yan. Kondisyon eh.
four five mga idol. Parang mga ano to, sa ano? Uh, Expo mga idol. Expo ang quality. four five. Idol three five. Ah, so walang number si boss. Ayaw magbigay ng number. Bago lang kasi. Mga mahihain pa. three five to mga idol. Taga Mabalacat, Pampanga. Ayan. Dito nyo lang man sila matatagpuan mga idol. three five. three five yan mga idol.